Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Congressman Martin Romualdez bumaba na sa pwesto bilang House Speaker. Isabela Representative Bojie Dy, opisyal nang nahalal bilang bagong Speaker ng Kamara. Vice President Sara Duterte, kailangan daw ng salamin at hearing aid para makita ang aksyon ng Pangulo ayon sa Palasyo.
P N P Chief Nartatez, pinaiimbestigahan na sa C I D G kung sino ang nasa likod ng panunuhol sa isa sa kaanak ng missing sabungero kapalit ng pag-urong sa kaso. Unang araw ng tigil pasada ng grupong Manibela, umarangkada na. At Tropical Depression Mirasol, posibleng mas lumakas pa ngayong gabi o bukas ng umaga.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Miyerkules, September seventeenth, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, formal nang nagbitiw sa pwesto si Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang Speaker ng House of Representatives. Sa kanyang talumpati naman sa plenaryo, sinabi ni Romualdez na nagpasya siyang mag-resign upang bigyan daan ang full accountability at transparency sa harap ng mga kontrobersiyang bumabalot sa infrastructure projects. Ginawa umano niya ito ng may kababaang loob at pasasalamat para sa tiwala at kumpiyansang ibinigay sa kanya. Binigyan din ni Romualdez na ang pagiging leader ay may kaakibat na pagharap sa mga hamon na nabanggit naman ni Pangulong Bongbong Marcos Junior noong State of the Nation Address kung saan dapat manaig ang pananagutan at walang sino man ang nakakaangat sa pagsisiyasat. Inamin naman ni Romualdez na lubhang nakaapekto sa kanyang liderato at sa institusyon ang mga alegasyon patungkol sa infrastructure projects, kaya naman habang tumatagal ang kanyang pananatili ay lalong bumibigat din ang pasanin.
And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay nga po niyan, may bago ng speaker ang House of Representatives. Yan ay matapos magbitiw sa pwesto si Leyte First District Representative Martin Romualdez. Naluklok bilang bagong speaker si Isabela Representative Bojie Dy. Inaasahan daw na sa ilalim ng liderato ni Dy ay maibabalik ang integridad ng Kamara na lubhang naapektuhan ng mga issue sa infrastructure projects. Ang kabuang ulat ihahatid ni Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
The chair declares the Honorable Faustino Bojie G. Dy the third from the sixth District of Isabela as the duly elected Speaker of the House of Representatives.
Please raise your right hand and repeat after me. I,
I, Faustino Bojie Dy the third,
of the,
of the sixth District of Isabela,
having been elected as,
having been elected as Speaker of the House of Representatives,
hereby solemnly swear
hereby solemnly swear
that I will well and faithfully discharge to the best of my ability
that I will well and faithfully discharge to the best of my ability. Under my leadership, this House will change. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. Gaya ng paninindigan ng ating Pangulo, no rank, no ally, no office will be spared from accountability.
Matapang ang naging talumpati ng bagong speaker ng House of Representatives na si Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third sa botong two hundred fifty-three affirmative, twenty-eight abstention, zero negative at apat na hindi bumoto. Formal na naluklok bilang speaker si Dy na unang nagsilbing deputy speaker ngayong twentieth Congress. Haharapin ni Dy ang mga isyu ng institusyon na may kinalaman sa umano'y insertion sa budget, flood control projects at iba pang proyektong pang-infrastruktura. Sabi ng bagong speaker, hindi raw niya hahayaang magamit ang Kamara para sa pansariling interes ng sinumang miyembro.
Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect, to protect the Filipino people. Malinaw sa akin na higit matimbang ang aking pananagutang itaguyod ng ating saligang batas at unahin ang kapakanan ng mas nakakarami. Hindi ko hahayaan ang sino man na miyembro dito sa twentieth Congress na gamitin ng Kongreso para sa kanyang personal na interes.
Palalakasin anya ng bagong Kongreso ang oversight functions at makakaasa ang binuong Independent Commission for Infrastructure ng buong kooperasyon. Batid din ni Dy na marami sa mga Pilipino ang nasasaktan at nagagalit dahil sa mga kasalukuyang kaganapan. Gayunman, may pakiusap ang bagong speaker sa mamamayan.
Alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo.
Ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan nyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
Hindi naman nakalimutan ni Dy na pasalamatan ang dating speaker na si Leyte First District Representative Ferdinand Martin Romualdez dahil umano sa bukas palad na pakikipagtulungan para sa maayos na transition. Dagdag pa nito, kakailanganin niya ang tulong ng bawat isang kongresista dahil hindi niya kaya na mag-isa ang layunin na isulong ang bagong Pilipinas.
Kaya hinihikayat ko ang bawat isa na sama-sama nating isulong ang isang bagong Pilipinas na matatag, marangal at nagkakaisa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ngayong hapon, pumunta si Vice President Sara Duterte sa Senado para bisitahin naman ang kanyang mga kaalyado na sina Senador Marcoleta. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita nga ngayong hapon ni Vice President Sara Duterte ang Senado para puntahan ng kanyang mga kaalyado, partikular na si Senador Rodante Marcoleta. Sa kanyang pagdating sa institusyon ay agad siyang sinundo ni Senator Christopher Bong Go sa parking lot. Mababasa naman din sa post ni Marcoleta na nagpaabot ng suporta at maging kumpiyansa sa kanya ang Vice Presidente sa isinagawa nitong courtesy visit. Samantala, maliban kay Marcoleta, binisita rin ng Vice Presidente ang opisina ni Senador Ronald Bato de la Rosa, kung saan pinuntahan din siya rito ni Senadora Imee Marcos. Sa ambush interview, pansamantala muna ring tumanggi si V P Sara. Nabanggit na rason ng kanyang pagbisita dahil boarding na raw ang kanyang flight papuntang Sultan Kudarat. Pero sa kabila nga nito ay nangako naman siya na sa pagbalik niya bukas ay sasagutin na niya ang mga katanungan ng media. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bumwelta naman ang Malacanang sa mga pahayag ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng flood control mess. Ayon sa palasyo, baka raw kailangan na ng salamin at hearing aid ng bise para makita ang ginagawang aksyon ni Pangulong Marcos. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Unang-una po, di po natin alam kung ang um, Kung siya po ba ay matagal na nagstay sa isang kuweba at hindi niya nalalaman ang mga nagaganap at hindi niya nalalaman kung ano yung agarang isinasagawa ng ating Pangulo. Siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin or kaya hearing aid para madinig niya kung anuman ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo.
Ito ang buwelta ng palasyo kay Vice President Sara Duterte matapos sabihin ng bise na mabagal ang naging pagkilos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa usapin ng flood control anomalies. Ayon kay Castro, malinaw na kumikilos na ang Pangulo para imbestigahan ang maanomalyang proyekto. Kabilang dito ang pagbibigay ng direktiba sa mga law enforcement agencies at ang mismong pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Giit pa ng palasyo, hindi naniniwala si Pangulong Marcos sa mga mabilisang proseso na walang due process, taliwas sa E J K style ng nakaraang administrasyon.
Uulit-ulitin po natin dahil paulit-ulit naman po lamang ang sinasabi na issue ng uh, Vice Presidente. Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process. At uh, hindi po dapat lamang na puro salita or kaya pangako.
Binanatan din ng Malacanang ang dating administrasyon matapos na mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte raw ang nagsabi na siya ay corrupt. Ipinakita pa ni Castro ang isang clipping hinggil sa press release ng Senate noong twenty seventeen tungkol sa sinabing ito ng dating presidente.
Kung meron naman pong uh, sistema ang Vice Presidente, kung paano agara masusugpo ang korupsyon na ito, sana po ay hiniling niya na rin po ito at ibinigay sa kanyang ama. Pero bakit hindi kaya? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon. Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay kurap. Inamin niyang nagnanakaw siya, pero naubos na. So, ito pong article na to ay twenty seventeen, halos mahigit isang taon na nakaraan bago after siya mangako na tatlong buwan hanggang anim na buwan matatapos ang korupsyon.
Samantala, kinestyon din ni Castro si Sara Duterte kung meron itong moral ascendancy matapos sabihin ng pangalawang Pangulo na dapat isailalim na sa lifestyle check ni Pangulong Marcos ang mga mambabatas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-utos naman ng investigasyon ang pamunuan ng P N P para matukoy ang nasa likod ng panunuhol sa isa sa kaanak ng missing sabungeros. Mag-asawa naman ang naaresto at lumalabas na kaanak pa ng nawawalang sabungero ang mga sospek. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live.
Patong-patong na kaso ang kinakaharap ng mag-asawang inaresto ng P N P C I D G sa Taytay Rizal matapos tangkaing suhulan ang isa sa kaanak ng missing sabungeros. Ayon kay C I D G Acting Director Major General Robert Alexander Morico the Second, one point five million ang alok na suhol ng mag-asawa para iatras ang kasong isinampa sa National Prosecution Service ni Jaja Pilarta, kinakasama ng missing sabungero na si John Claude Inonog laban sa mga personalidad at individual na iniuugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na kapalit daw ng one point five million pesos ang kanyang pananahimik. Walang binanggit na pangalan pero nagsampa ng ilang kaanak ng nawawalang sabungero ng reklamong murder sa D O J laban sa negosyanteng si Atong Ang na itinuturo umanong utak sa krimen.
I can confirm that on September fifteenth, twenty twenty-five, at around eleven A M, the Criminal Investigation Group, Regional Field Unit four A, and the Provincial Field Unit Rizal conducted a law enforcement operation that resulted in the arrest of two suspects, a male and a female of legal age, while in the act of giving money to a female complainant, allegedly in exchange of her affidavit of recantation and desistance on the complaint she filed against the suspects in the missing Sabungero case before the National Prosecution Service.
Sinampahan ang kasong grave coercion at obstruction of justice ang mag-asawang sospek. Lumalabas na kaanak din ang mga ito ng nawawalang sabungero. Sabi pa ng C I D G na batay sa kuha ng C C T V, ilang beses nagpabalik-balik sa bahay ng complainant ang mga gustong manuhol sa kanya. Bukod naman sa dalawang naaresto, tinutugis na rin ng C I D G ang dalawang kasamahan nito na nakatakas.
May I just add, ma'am, that there are actually four suspects subject of the entrapment operation. Only two were arrested. The others, other two, eh, conduit po. And, uh, they are practically harassing yung complainant natin. Uh, pinupuntahan sa bayan and everything.
That's why uh, we have the C C T V footages and everything.
Si Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ipinag-utos na ang malalimang investigasyon para malaman kung sino ang nasa likod ng panunuhol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, umarangkada na ang tatlong araw na tigil pasada ng grupong Manibela bilang pagkundina sa malawakang korupsyon sa gobyerno. Ang detalye sa report, Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa pag-arangkada ng panibagong tigil pasada ng grupong Manibela, iba ang kanilang naging sigaw. Imbes na pagbasura sa P U V Modernization Program, kanilang kinundina ang malawakang korupsyon sa gobyerno, partikular sa D P W H. Bitbit ang mga placard sa tarpaulin, nagkilos protesta ang mga miyembro ng Manibela sa may bahagi ng Philcoa sa Quezon City. Giit nila, dapat nang matigil at labanan ang korupsyon sa gobyerno.
Sa isang litro na diesel na ikinakarga namin, halos eighteen pesos ang inaambag naming buwis sa isang litro lamang yan. Itong mga pinagpaguran mula sa dugo at pawis ng bawat manggagawa, ng bawat tsuper, pinangkakasino lang itong mga kontratista ng mga district engineers ng D P W H at ng kung sino-sinong mga politiko na humahawak ng pondo ng taong bayan.
Kasabay nito, nanawagan din sila na maibalik na ang kanilang limang taong prangkisa ng mga tradisyonal na jeep.
Siyempre, kasama pa rin na maging uh, legal ang aming dokumento sa pamamasada at nang sa ganon, hindi ho kami napiperwisyo sa daan at tuloy-tuloy po ang pagseserbisyo sa taong bayan.
Habang nagaganap ang kilos protesta, nakabantay ang mga tauhan ng Quezon City Police District para mapanatili ang kaayusan sa lugar.
Nag-usap nga kami ni Mister Mar uh, Balbuena. Tinanong ko lang po kung hanggang anong oras sila at uh, hanggang nine or ten, uh, self-disperse na sila. Then uh, peaceful naman, sila mismo ang magpupulis uh, sa rank nila.
Bukod sa Philcoa, nagkasa rin ng kilos protesta ang Manibela sa iba't ibang strike center sa Metro Manila. Sa kabila ng tigil pasada, wala namang na-monitor sa Quezon City na na-stranded na pasahero.
Wala tayong monitor na stranded. Uh, yung usual na ano, dami ng pasahero along Commonwealth, uh, particular sa may bandang Fairview and uh, Philcoa, eh normal po yung uh, dami ng uh, pasahero. And yung uh, sasakyan na bumabiyahe naman po ay sapat.
Kapansin-pansin din na marami pa rin ang bumabiyaheng mga jeepney.
Late din kami nag-announce, uh, Monday lang, uh, Sunday lang, at uh, hindi rin talaga kami nakapaghanda. Uh, gusto natin lang na manawagan uh, sa kasagsagan nitong uh, panawagan sa anti-corruption.
Samantala, nag-deploy naman ng pamahalaan ng mga bus at truck ngayong araw para sa libreng sakay bilang tugon sa tigil pasada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sama- Samantala, patuloy na kumikilos pahilagang kanluran ang bagyong Mirasol. Huling namataan ito sa vicinity ng Cabugao, Apayao. Dahil sa bagyo, nakasailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang Batanes, Cagayan, Babuyan Islands, western at northern portions ng Isabela, northern western northwestern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Sa pagtataya ng PAGASA, lalakas pa ang bagyong Mirasol. Posible itong umabot sa tropical storm category ngayong gabi o bukas ng umaga.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.